Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino 5. Ang araling ito ay tungkol sa di-berbal na hudyat sa pagpapahayag. Layunin, nagagamit ang angkop na mga nakagawiang di-berbal na hudyat sa pagpapahayag, pagtuunan ng tingin at pandama o paghawak. Simulan natin ang ating aralin sa pagbabasa ng maikling teksto. Si Liza ay nakilala ang batang si Marco na bingi at pipi. Noong una, hindi sila agad nagkaintindihan. Ngunit ngumiti si Liza at gumamit ng simpleng senyas para makipaglaro sa kanya. Natuwa si Marco at naging magkaibigan sila. Natutunan ni Liza na ang pagiging magalang at maunawain ay mahalaga upang lahat ay maramdaman na sila ay kabilang. Tanong, una. Bakit mahalaga ang paggalang sa mga taong may kapansanan? Pangalawa, kung may kaklase kang tulad ni Marco, paano mo siya pakikitunguhan upang maramdaman niyang mahalaga siya? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase. Charades. Hatiin sa dalawang grupo ang klase. Isasagawa ang larong charades, papahulaan ang mga salita o parirala sa mga pirasong papel na mabubunot ng miyembro ng pangkat na magsasagawa ng mga aksyon sa harap ng klase sa loob ng isang minuto sa bawat pangkat. Ang siyang maraming nahulaan ang siyang mananalo. Pamprosesong tanong. Nauunawaan niyo ba ang ibig pahiwatig ng mga salita, pariralang pinahulaan? Bakit kaya nagkakaroon ng iba't ibang pakahulugan ang mga pahiwatig at salitang naipapamalas natin sa ating kapwa? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase. Karagdagang tanong, ano ang ginamit nating pangunahing pandama upang mahulaan natin ang mga salitang pinapahulaan? Sagot. Ang pagtingin sa mga kilos, ekspresyon ng mukha at tono ng boses. Ang tawag sa mga ginawa ng iyong mga kamag-aral ay isang di-berbal na hudyat sa pagpapahayag. Ano nga ba ang ibig sabihin ng di-berbal na hudyat? Alamin natin, di-berbal na hudyat. Ito ay mga ekspresyon na hindi gumagamit ng salita para ipahayag ang mensahe. Narito naman ang ilan sa mga maaari nating gamiting pandama sa di-berbal na pagpapahayag. Isa ding halimbawa, sa isang ritual na naglalaman ng di-berbal na hudyat, ang pagtango ng ulo o pagngiti ng mga tao ay maaaring maging bahagi ng komunikasyon. Ang paraan ng kanilang paggalaw at ekspresyon ng mukha ay maaaring magbigay ng kahulugan o impormasyon hinggil sa ritual.
Tandaan, ang di-berbal na hudyat ay mga kilos, galaw at ekspresyon na nagpapahayag ng damdamin o mensahe kahit walang salita. Kabilang dito ang kumpas ng kamay, galaw ng ulo, tindig ng katawan, at ekspresyon ng mukha. Mahalaga ito upang palinawin, bigyang diin, o palitan ang sinasabi sa berbal na paraan. Ang wastong paggamit ng di-berbal na hudyat ay nakakatulong sa mas malinaw at epektibong pakikipagkomunikasyon. Dapat laging isaalang-alang ang sitwasyon, kausap, at kulturang kinabibilangan upang maging angkop ang gagamiting hudyat. Pagsasanay. Gawain. Ipahayag mo ng walang salita. Panuto. Bubuo ng mga pangkat na may 4 to 5 na mag-aaral. Ang bawat pangkat ay bibigyan ng isang sitwasyon. Ipapakita ng pangkat ang kanilang reaksyon o mensahe gamit lamang ang di-berbal na hudyat katulad ng kilos, ekspresyon ng mukha, galaw ng katawan, kumpas ng kamay. Hindi sila maaaring magsalita habang gumaganap. Tanong pagkatapos ng bawat pagtatanghal, ano ang ipinahiwatig ng kanilang di-berbal na hudyat? Mga sitwasyon: masayang nakatanggap ng magandang balita, natatakot dahil may narinig na kakaibang ingay sa gabi, nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda, naiinis dahil may kumukuha ng gamit mo ng walang paalam, nakikiusap na makisali sa laro ng mga kaibigan. Paglalahat na tanong, ano ang dapat nating isaalang-alang o tandaan upang matukoy ang dapat ipahayag ng mga di-berbal na hudyat? Pagtataya. Panuto. Basahin ng mabuti ang bawat tanong. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot para sa di-berbal na hudyat. Una. Habang nagtuturo ang guro, nakita niya ang isang mag-aaral na nakakunot ang noo at nakayuko. Ano ang ipinahihiwatig ng kanyang di-berbal na hudyat? Letter A. Masaya siya sa aralin. B. Nalilito siya sa aralin. C. Naiinis siya sa katabi. D. Nais niyang sumagot. Kung nais mong ipakita ang paggalang sa isang nakatatanda, alin ang tamang di-berbal na hudyat? Letter A. Pag-irap. B. Pagmano. C. Pagyuko ng ulo. D. Pagtalikod.
Si Ana ay ngumiti at kumaway nang makita ang kanyang kaibigan sa malayo. Ano ang nais niyang ipahayag? Letter A. Galit siya. B. Gusto niyang lumayo. C. Binabati niya ang kaibigan. D. Naiinis siya. Habang nagkukwento ang kaklase mo, ikaw ay nakatingin sa kanya at tumatango paminsan-minsan. Ano ang ipinahihiwatig ng iyong kilos? Letter A. Hindi ka nakikinig. B. Hindi mo siya naiintindihan. C. Nakikinig at sumasang-ayon ka. D. Naiinip ka na. Ano ang dapat tandaan upang magamit ng tama ang mga di-berbal na hudyat? Letter A. Dapat laging salungat sa sinasabi. B. Dapat naaayon sa sitwasyon at damdamin. C. Dapat kakaiba at nakalilito. D. Dapat tahimik lamang at walang galaw. Tandaan, mahalagang gamitin ang angkop na di-berbal na hudyat sa pagpapahayag upang mas maging malinaw, epektibo, at magalang ang ating pakikipagkomunikasyon.